Hello mga kasantoholics! Ngayon po, June twenty-four, ay ating ginugunita ang araw ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Si San Juan ay pinanganak noong unang dekada bago si Kristo. Ang kanyang mga magulang ay si Zacarias at si Elizabeth, na ang matagal na nilang dinadalangin ay ang magkaroon ng anak. Isang gabi sa pagbabantay ni Zacarias sa insenso sa templo, ay nagpakita ang Anghel Gabriel sa kanya upang sabihin ang magandang balita na pinakinggan ng Panginoon ang kanilang matagal nang dalangin na magkaroon ng isang anak. Papangalanan nila itong Juan. Di makapaniwala si Zacarias sa sinambitla ng anghel dahil sila ay matanda na at ang kanyang asawa na si Elizabeth ay baog. At dahil hindi naniwala agad si Zacarias ay napipi at makakapagsalita lamang pag natupad na ang propesiya. Dinalaw si Elizabeth ng kanyang pinsan na si Maria, ang ina ni Hesukristo, at sa pagdalaw ni Maria ay naramdaman ni Elizabeth na pumadyak ang batang si Juan sa kanyang sinapupunan. Dahil dito ay nasambitla ni Elizabeth kay Maria na mapalad siya dahil kanyang dinadala sa kanyang sinapupunan ang tagapagligtas. Simple at payak lamang ang pamumuhay ni San Juan. Ang kanyang suot-suot na baluti ay gawa lamang sa buhok ng kamel. At ito ay makikita natin sa mga imahe ni San Juan Bautista. Ang kanyang misyon ay upang ihanda ang daanan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo sa pamamagitan ng pagbibinyag sa Ilog Jordan. At dito ay nakasalamuha niya si Hesukristo, ngunit ang gusto niya ay siya ang binyagan ni Hesukristo, at ang sinabi pa niya ay hindi siya karapat-dapat kahit magtali man lang ng kanyang mga sintas. Ngunit nagpabinyag pa rin sa kanya si Hesukristo at ang langit ay biglang bumukas. Bumaba ang banal na espiritu sa pamamagitan ng puting ibon patungo kay Hesukristo at nagsalita ang Panginoon sa langit at nagsabing, "Ito ang aking anak." Ipinakulong ni Herod si San Juan dahil sa kanyang payo na huwag pakasalan ang asawa ng kanyang kinakapatid. Si Herod noon ang namumuno sa Galilee at ang sentro ng Transjordan. Sa araw ng kapanganakan ni Herod ay sumayaw si Salome, ang anak ni Herodias, na asawa ng kanyang kinakapatid. Napamangha si Herod sa pagsayaw ni Salome, kaya ito ay kanyang pinangakuan na ibibigay ang anumang bagay na kanyang hilingin. Kinausap ni Herodias ang kanyang anak na si Salome at hiniling na ang ulo ni San Juan ang hingin kay Herod. Bagaman nangangamba sa maraming tagasunod ni San Juan, at ito ay nakapangako na sa harap ng maraming tao, iniutos ni Herod na kunin ang ulo ni San Juan upang ibigay kay Salome. Nasa tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't anim Anno Domini ang taon ng kanyang pagkamatay. San Juan Bautista, ipanalangin mo kami. Isa sa mga barangay na sakop ng bayan ng San Luis ay ang Barangay San Juan Pambilog at ang kanilang patron ay si San Juan Bautista. Tuwing sasapit ang kapistahan ng kanilang patron ay mayroon silang fluvial procession. Ang kanilang patron kasama ng iba't ibang grupo na nakasakay sa kani-kanilang mga bangka ay iniikutan ang ilang mga parte ng Pampanga River na malapit sa barangay na ito. Matapos ang unang misa sa kapistahan ni San Juan Bautista, ay ibinababa ang imahe ni San Juan Bautista, ang kanilang patron, mula sa kanilang chapel patungo sa ilog upang maumpisahan ang fluvial parade o libad. Ang fluvial procession o libad ay magtatagal ng lima hanggang anim na oras bago muling makabalik ang imahe ni San Juan Bautista pabalik sa kanyang chapel. Ito ang unang pagkakataon na aking masaksihan ang libad dito sa San Juan Pambilog, San Luis, Pampanga. Tara at samahan niyo po ako na masaksihan ang kapistahan ni San Juan Bautista dito sa bayan ng San Luis, Pampanga.
At matapos nga ang mahigit limang oras na paglilibad o fluvial procession ay nakarating din pabalik ang imahe ni San Juan Bautista. Dito ay ibinababa na ang kanilang patron sa kanyang sinakyan na bangka patungo pabalik sa kanyang chapel. Ihihinto muna siya dito sa court sa may harapan ng kanyang chapel na kung saan naghihintay ang maraming debotos sa muli niyang pagbalik. Naging tradisyon na sa mga lugar kung saan nakapangalan kay San Juan Bautista ang basaan.
Ang imahe ni San Juan Bautista dito sa Barangay San Juan Pambilog ay natatangi dahil sa kanyang baluti na gawa sa metal at halos lahat ng parte ng imahe bukod sa ulo at sa kanyang kapa ay nababalutan ng metal. Karamihan sa mga imahe na San Juan Bautista, ang kanilang baluti ay gawa sa balat ng animal. At dito naiiba ang kanilang imahe. Maligayang kaarawan po, San Juan Bautista. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta at patuloy na sumusubaybay sa aking mga vlogs. God bless po.